Welcome back po mga Ka spearo at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking channel mga Ka spearo, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Ayan, so bali sa gabi na ito mga Ka spearo ay tatlo lang kami na mamamana. Gawa na yung iba ay di muna namana mga Ka spearo, gawa ng iba nating mga kasama ay may mga trabaho. So tayo ay ito lang talaga yung ating trabaho, pamamana. Talagang focus tayo, kaya let's dive na tayo mga Ka spearo para malaman natin kung ano yung ating mahuhuli. At ayan mga Ka spearo, tapos na tayo mag-asikaso ng ating mga gagamitin. Ayan, so nakadive na tayo mga Ka spearo. Yung sobrang linaw talaga ng tubig at walang kati. At higit sa lahat, hindi malamig. Ayos to mga Ka spearo. Sana ay pagpalain tayo ngayong gabi at makahuli tayo ng pang-ulam o makarami-rami. Pwede makapambenta na rin. Ito yung unang isda natin sa gabing ito mga Ka spearo, isang malapad na talagbago. Yun oh, sapol, nagtatago dito sa malapad na table corals mga Ka spearo. Yun oh, ito talaga yung paborito niyang pagtaguan, itong table corals. Ayos mga Ka spearo, solve na ito at may pang-ulam na agad tayo mga Ka spearo. At sisid ulit tayo at ito yung ating nakita, isang malikot na danggit. Yun oh, sobrang likot ng danggit na ito, ayaw ata magpapana. Pero sapul ka pa rin, wala kang kawala dyan. Matalas yung pana ko kaya hindi ka na makakawala pa. Sobrang likot ito. Ganyan talaga ang isda mga Ka spearo kapag nabubulabog na. At ito pa mga Ka spearo, isang talagbago na naman yung ating nakita, malapad. Yun oh. Kaso hindi tinamaan mga Ka spearo. Trinay ko pa tusukin. Baka sakaling tamaan. Hindi pa rin tinamaan pero hindi yun aalis dyan mga Ka spearo. Babalikan natin yan. At dito nga mga Ka spearo, binalikan ko. Yun, nandito pa rin, hindi siya umalis. Sapul ka na. Hindi kasi tinamaan masyado kanina mga Ka spearo, gawa ng nakasandal siya sa bato. Umano lang yung pana ko para dumaplis lang sa katawan niya, you know, nakaguhit lang yung pana natin kanina mga Ka spearo. At ayun nga, sa pagsisid natin ulit, talagbago ulit yung ating nasumpungan. Malapad ulit mga Ka spearo, yun oh, sapul. Ang palatandaan kasi namin mga Ka spearo, kapag merong alibangbang o kalampiros na tinatawag naming isda, eh merong kasamang talagbago yan mga Ka spearo. Ayos, ang lapad dito.
At ito nga mga ka-spearo, dito sa time na ito ay nahirapan ako sa pagpili. Ang balak ko sana ay iti-triple ko, kaso isa lang yung pinana natin, gawa ng magkahiwalay nga silang tatlo mga ka-spearo. Ang ginawa ko dito sa isa ay tinusok ko na lang. You know? Kaso hindi talaga tinamaan mga ka-spearo, isa lang talaga yung nadala natin paitaas. Kaya ito, sisid ulit tayo at ito yung ating nakita, malaking longnose emperor, you know, sapol. Laki na nito mga ka-spearo, nasa 300 grams na siguro ito. You know, ayos, pangsabaw na ito bukas mga ka-spearo. Solve na ito, pangsabaw. Masarap ito sa sinigang, longnose emperor o dungso naman kung tawagin dito sa aming probinsya mga ka-spearo. Ayos at nakadali tayo ng malaki-laking longnose emperor mga ka-spearo. Ayos nito. At ayan nga mga ka-spearo, gumilid na nga kami. So pasensya na po kung medyo bitin yung panonood nyo sa video natin ngayon.
Langit. Kabuang maleta sa pagkatambak kay panao.
Gawa ng nalubat ho yung camera ko.
Gamay magalinay sa kitan.
Hindi na siya gumagana minsan kasi lubat na nga.
Panao ko.
Hindi na siya nakakapag-play sa ilalim.
Oh.
Kaya dito na ako nakapag-video sa pag-ahon namin.
Pagkatambak kita imo. Katambak panao ko.
Ayan o, ang dami ng huli ng mga kasama ko mga ka-spearo. Sayang at marami din tayong huli kaso yung iba hindi na natin nabidyohan mga ka-spearo. Kaya doon lang tayo sa bahay, kita-kita. At ayan nga mga ka-spearo, isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Upat na ngayon eh.
Yan, pagising ko nga ay ito na yung huli ko. Nakabalot na siya mga ka-spearo.
Upat na ngayon.
Bali, magbibenta tayo ng 4 na kilo.
Ano man gani man?
Kinilo na pala ng misis ko yung huli ko kagabi.
Mupos gani? Turi pa ko na.
Ayan, so bali naka 4 na kilo tayo.
Ihawa pa gid niya, uy.
Ibibenta natin yan lahat mga ka-spearo.
Tunga laman ni sa kilo ang ikuan oh.
Ayos.
Pabubo.
So, para ilalako lang niya ito mga ka-spearo.
Pagkuan.
Wala kasing buyer dito sa amin.
Naman.
Yung ginagawa namin sa mga huli namin dito mga ka-spearo ay nilalako na lang namin. Ayan, so solved na ito.
Bakal sa terasi.
Pambigas na ito mga ka-spearo. Nag-iwan rin tayo ng pang-ulam.
Eh, dayon na.
Ayos, kaya maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at suporta mga ka-spearo. Kita-kita po tayo sa mga susunod kong upload. Ayan, thank you for watching mga ka-spearo.